Lahat naman na nag-request, doon naman ibibigay. Pag hindi mag-request, hindi na bibigay. Tapos, pag nawawala dito, hindi rin nabibigay.
Sumagot si Pangulong Bongbong Marcos Junior Ah, Anton, would you like to say something? Parang gano'n ang tono eh. Boses ni Presidente yon. At sumagot si Secretary Anton Lagdameo. Ang sabi niya, well, pag ah, ang tulong nandyan naman yan, pag humingi kayo, bibigyan kayo ng tulong. Pero pag hindi kayo humingi, hindi kayo bibigyan ng tulong. Yung mga nawawala dito, hindi wala silang tulong.
Shocking.
Yun po ay isang mali at baluktot na pahayag ng isang mataas na opisyal ng gobyerno in front of the President and the Vice President.
Very shocking. Yeah.
At dapat i-call out ito ng Presidente. Si Anton Lagdameo, ang kanyang special assistant to the President, for talking that way in front of the President and in front of the Vice President and in front of the local government officials sa mga lugar na sinalanta ng kalamidad, ng landslide, ng pagbabaha at kung ano-anong mga disaster na kinakaharap, may apog pa siyang gamitin ang termino, well, ang tulong nandyan naman yan eh.
Yeah.
Pag humingi kayo, bibigyan yan, ibibigay yan. Pag hindi kayo humingi, wala kayong, ah, hindi kayo bibigyan. Ang wala, ang nawawala dito, anong ibig sabihin ng nawawala? Nawawala sa sarili? O hindi nag-attend dahil may political barriers or may political divide o may political color? Hindi, wala kayong tulong matatanggap. Mali po yun, Secretary Anton Lagdameo. And I don't know why the President did not call him out. Una sa lahat, hindi po ninyo pondo personal at pera ang mga ibinibigay na tulong, kundi pondo ng taong bayan na ipinagkatiwala lamang sa gobyerno through the Office of the President or any other agencies of the government. That is not even a single centavo na nanggaling sa bulsa ninyo. Kaya wag niyong tingnan na parang kayo ang nagmamay-ari ng mga pondo na yan at nasa diskresyon nyo kung ibibigay o hindi sa panahon na gusto o hindi nyo gustong ibigay. Pangalawa, wala ka sa katayuan para sabihin na kapag humingi sa panahon ng kalamidad o panahon ng pangangailangan, bibigyan. Ang hindi humingi, hindi bibigyan. Anong klaseng mayroong pag-iisip ka na naging bahagi ka ng government program, a government official ng administrasyon na ito for you to understand that there is no need for people and local officials to request for fund in times of calamity? The action should be automatic and decisive and should not be colored with political uh, consideration. The way you delivered your message, parang sinasabi mo, hindi kilala ninyo kung saan nanggagaling ang otoridad sa pag-release ng mga pondo na ito. I think you should go on official leave or you better resign your position because you don't understand how it is to be in government position to serve the people and to serve our lowly people. Ang mga kababayang sinalanta na ng mga kalamidad at ang mga local officials, iinsultuhin mo in that very, very clear public forum video na nakuhanan ka.
Ano, um, uh, basic talaga yon, ano, Public Service one oh one. Ang gobyerno.